Gusto kong sabihin sa iyo ang isang bagay na matagal kong tinanggihang paniwalaan dahil sobrang iba nito sa mga itinuro, nakita at naranasan ko. Pero hindi ko na to kayang sarilinin. Kasi kung minsan akong naglakad sa mga araw ng puro pagsubok, ngunit di ko pa rin maramdaman ang kasaganahan. Alam ko na ikaw ding nagbabasa nito, baka naglalakad ka sa kaparehong landas. At kung tunay mong pakinggan, kung tunay mong payagan ang sarili mong maniwala sa kakaiba, sa mga hindi tinuro sa school o naisulat sa libro ng accounting, magbabago ang lahat. Dati akala ko para yumaman, kinakailangan kong gumawa ng marami. Kinakailangan kong gumising ng maaga, magpuyat, magbuhat ng mabigat, tiisin ang mga bagay na ayoko, at maniwalang balang araw, kapag sapat na, raratihin ako ng gantimpala. Yon ang turo sa akin. Trabaho lang ang daan sa tagumpay. Pero kumusta naman sa totoong buhay? Nakita ko mga taong buong buhay, nagtrabaho, triple pa sa effort ng iba, pero kulang pa rin. Dati ako yung nagigising alas 5 ng umaga, nagsusulat ng lahat, nagtatrabaho ng walang pahinga. Pero yung laman ng bangko ko, sakto lang makaraos. Doon ko napansin ang isang bagay na parang salungat sa common sense. May mga tao na parang dahil lang sa pag-exist nila, pera ang lumalapit. Hindi sila nagmamadali, hindi sila desperado, hindi nila binubuhos dugot pawis ayon sa usual na kunwaring tagumpay. Simple lang, ina-attract nila. Hindi ko maintindihan yon hanggang nag-iba ang pananaw ko tungkol sa pera. Hindi na bilang numero, hindi na bilang gantimpala, kundi bilang buhay na enerhiya. Tama. Gusto kong isipin mong parang may sariling buhay ang pera. Hindi siya napapapayag ng mga humahabol-habol sa kanya. Hinahatak siya ng mga taong nagpapalutang ng kalakip na enerhiya. Yung mga may pusong handa na ko. Doon ko napagtanto, hindi effort ang sukli ng yaman. Reaksyon ito ng enerhiya. Nang binago ko ang pagtingin sa pera, nabago rin ang nararamdaman ko tungkol dito. Hindi ko na ito tiningnang parang outsider, malamig at malayo. Nakita ko na siya bilang kaibigan. Kaibigan na darating lang kapag ginawa mong available ang space, puno ng pasasalamat at kapanatagan. Hindi ko na hinahabol ang pera. Pinapalapit ko na siya sa akin. Hindi na ako gumagawa ng plano para hulihin siya, kundi tinatanong ko sarili ko, paano ba ako magiging ganitong tao na gustong-gusto ng energy ng pera? Maaari mong itanong, paano ko babaguhin yung energy sa loob ko? Sasagutin ko, hindi mo kailangan matutong ng kakaibang ritual pangrelihiyon.
Kailangan mo lang baguhin paano mo tignan at maramdaman ang sarili mo. Kung paggising mo pakiramdam mo sagana ka, karapat dapat ka, parang bukid ang buhay mo at hindi giyera, doon ka magsisimulang pumatong sa alon ng kasaganahan at makikita mo mula sa mga hindi mo inasahan darating ang mga oportunidad. Minsan mga taong di mo naman akalain, sila ang tutulong. May aanyaya na makipag-collab, kusa kang lalapitan. Hindi dahil mas naging masipag ka, kundi dahil naging ikaw yung taong may tamang enerhiya. Sinasabi ko to hindi dahil madali siyang paniwalaan. Alam kong baka nagdududa ka pa. Ganyan din ako dati. Pero ibinabahagi ko ito bilang galing na mismo sa dalawang mundo. Mundo ng effort at mundo ng vibration. At masasabi kong mas magaan ang pangalawa. At mas epektibo pa dahil di mo na isinusugal ang buhay mo para lang mabuhay. Sa halip, nabubuhay kang kaayon ng masaganang sarili. At parang may mahiwagang gravity, kusa na lang umiikot sa'yo ang lahat. Hindi ko sinasabi na di mo na kailangan magtrabaho. Ang sinasabi ko, yung energy na nilalagay mo sa gawa ang nagdedetermina ng tunay na halaga na matatanggap mo. Kung nagtatrabaho ka mula sa takot, pagmamadali, at kakulangan, yan din ang frequency na binobroadcast mo at ibabalik yan ng universe sa'yo sa iba-ibang anyo. Pero kung galing ka sa tuwa, passion, at paniniwala na totoo, may value ang ginagawa mo. Sumasabay ka sa agos ng yaman. Baka di mo maramdaman to agad, pero parang pagtatanim, kailangan mo lang alagaan. Dahil hindi tumutubo ang yaman mula sa unang tanim, kundi sa mga taong consistent mag-alaga ng energy araw-araw. At sa isang araw, habang naglalakad ka ng payapa sa sariling kalmado, mapapansin mong pera na mismo ang sumusunod sa'yo. Wala nang kailangan tawagin. Wala nang kailangang habulin. Kailangan mo lang maging ikaw, yung pinaka-vibrant na version ng sarili mo. Tandaan mo to, hindi sumusunod ang pera sa mga nagmamakaawa. Nagre-respond siya sa frequency. Gawin mong ang bawat umaga paggising mo, isa ng tahimik na deklarasyon sa universe. Handa na ako tumanggap at dahan-dahan, makikita mo ang kasaganahan, hindi na parang malayo. Nagiging salamin na siya ng kung sino ka na. At kung dati hindi ako naniniwala, pero ngayon nabubuhay ko to, kaya mo rin. Sapat ang pagpili mong maniwala. Sapat ang pagpili mong magbagong landas. Hindi yung puro takbuhan at pasanin, kundi yung lakad ng bukas ang puso. Parang tao na likas ng masagana mula sa loob.
At sasamahan kita, unti-unti, kwento-kwento. Hati-hati kong ituturo lahat ng natutunan ko. Kasi naniniwala ako na ang pera hindi naghabol kanino man. Ina-attract siya ng taong gising na yung energy sa loob. May isang realization ako na tuluyang bumago ng pananaw ko sa pamumuhay at pag-angat sa pera. Hindi ang labas ang dahilan ng nararanasan ko. Salamin lang siya na eksaktong sumasagot sa kung anong vibration na meron ako sa loob. Kakaunti lang agad naniniwala dito kasi mula bata pa lang tinuruang objektibo lang ang buhay, na ang tao hinuhubog ng mga nangyayari. Pero sinasabi ko sa'yo, hindi mga pangyayari ang lumilikha sa'yo. Ang ikaw, bawat iniisip mo, nararamdaman mo, at estado ng energy mo, ang siyang nag-aanyaya ng mga sitwasyon para salaminin ka pabalik. Hindi random ang universe na to, gumagana siya sa resonance. Dati akala ko biktima lang ako ng mga pangyayari. Kapag mahirap ang trabaho, kulang pera, ang sisi ko market, customers o malas lang. Pero nung mas tinutukan ko, mismo sa iisang market, sa parehong panahon, may mga tao pa ring umaangat. Sa parehong sitwasyon, may mga taong tinatawag pa ring oportunidad. Hindi ko na magawang ibunton ang sisi sa labas kapag hindi pa maliwanag sa loob ko. At mula nang tinanggap kong silipin ang loob, naintindihan ko, hindi external ang gumagawa ng energy. Energy ang gumagawa ng external. Hindi ang universe ang namimili ng paborito, purong salamin lang siya na sobrang tumpak. Isipin mo to, bawat emotion mo, bawat iniisip mo ay parang alon na inilalabas mo. At ang universe, parang tahimik na lawa na tumpak lang binabalik eksakto yung wave na binigay mo. Pag meron kang kakulangan, pag-aalala, insecurity sa loob, ang signal mo, hindi ako sapat. At ang lawa, tumutugon ng mga karanasang lalo kang mawawalan. Pero pag sinimulan mong mabuhay na meron ka na, sapat ka na, karapat-dapat ka, makikita mong ang universe ay magbabalik lang ng ganoon din. Di ko sinasabi to dahil lang sa theory. Sinasabi ko dahil talagang naranasan, nakita, at inulit-ulit ko na, seriously. Naalala ko pa nung pinakawalang wala ako noon. Walang kita, walang sigurado. Bawat araw gigising akong parang sinasakal ng takot. Pero dahil sobra na akong pagod maghirap, natutunan kong mag-let go. Hindi ko na niligtas sarili ko. Tumigil ako at tumingin sa loob. Bawat umaga, umuupo ako ng tahimik at tinatanong sarili ko, Kung wala na akong dapat katakutan, kung tunay kong paniniwalaan na laging pabor sa akin ang universe, ano mararamdaman ko? At sa state na yon, naramdaman kong may bago ng klase ng energy. Wala nang panic, wala nang pilit, kundi kalma, payapang loob. Nagsimula akong maghatid ng magkaibang signal, di sa salita, kundi mismong presence ko. Doon nangyari yung mga kakaiba. Bigla akong contact ng lumang kaibigan, may offer. May perang akala ko na wala na, biglang bumalik. May pumasok na oportunidad na di ko man lang naisip. Hindi dahil nadagdagan ang effort ko, kundi dahil naging iba na ako. At sinasalamin lang ng universe ng eksakto ang version na yon. Parang salamin na walang pake. Laging eksakto lang ipinapakita kung sino ang nakatayo sa harap niya. No judgment, no palit. Puro totoo. Kaya sinasabi ko, kung gusto mong baguhin ang mundo dyan sa labas, hindi mo kailangang baguhin ang lahat. Baguhin mo lang ang salamin sa loob. Pag tinaasan mo frequency mo, di mo na kailangang umakyat para makarating. Pwede kang tumigil, maging still, at hayaang kusa kang lapitan ng lahat ng nakalaan na dapat sa'yo. Alam kong mystical pakinggan to, lalo na yung mga sanay sa logic, science, at action-oriented na pag-iisip. Pero tandaan mo, sabi na rin ng modernong quantum physics, napapatunayan ngayon, ang matter ay resulta ng energy, hindi baliktad. At ikaw, living field of energy ka na naglalabas ng frequency bawat sandali. Kung nagtataka ka bakit walang pera, bakit di pumapasok opportunity, bakit parang paikot-ikot pa rin ang buhay mo, huwag ka munang lumingon sa labas. Tumingin ka sa salamin sa loob at itanong mo, ano bang nilalabas ko? Hindi mo maloloko ang salamin. Pwede kang magsabi ng magagandang salita, magulit ng mga affirmations. Pero kung sa loob-loob mo ay bitbit mo pa rin ang takot, pagdududa, at pakiramdam na hindi ka karapat-dapat, iyon din ang sasagutin ng universo. Kaya maraming tao ang sumusubok ng lahat ng teknik pero walang resulta dahil panlabas lang ang mga teknik. Samantalang ang tunay na sustansya ay nasa enerhiya. Gusto kong subukan mo ang isang maliit na bagay tuwing umaga bago ka magsimula ng araw. Maglaan ka ng 3 minuto para lang makaramdam. Huwag mo munang isipin ang mga gagawin mo. Huwag mong alalahanin ang resulta. Damhin mo lang na nabubuhay ka sa mundong posible ang lahat at mayroon kang karapatang pumili ng unang emosyon na dadalhin mo sa araw mo. Kung pipiliin mong maging payapa, maging mapagpasalamat, magtiwala, hawakan mo ang vibration na yan gaya ng background music na tumutugtog sa pagkatao mo at pansinin mo kung paano tutugon ang mundo sa iyo. Hindi man biglaan, pero tiyak dahil ang salamin ay hindi nagsisinungaling.
Sa puntong ito, iba na ang tingin ko sa mundo. Hindi na ako naniniwalang ako'y maliit na nilalang sa napakalawak na universo. Nakikita ko ang sarili ko bilang bahagi mismo ng universo na iyon. Bawat vibration na pinapalabas ko ay parang signal na tumatawag sa mga bagay na karesonance nito. Ganun ka rin. Hindi ka maliit, hindi ka pinabayaan. Isang bagay lang ang kailangan mong tandaan. Maaaring nakalimutan mo, hindi laban sa iyo ang mundo. Reflection mo lang ito. At pwede kang pumili muli anumang oras. Pinili kong pumili muli. At narito ako para sabihin sa iyo na ang universo ay nakikinig sa frequency ng pamumuhay mo araw-araw. Si Thomas ay naglakad sa disyerto, nagdurugong mga paa, nanlilisik ang mga mata sa ilalim ng matinding init ng araw. Tuyong-tuyo ang lalamunan dahil sa ilang araw na walang tubig. Patuloy siyang naglakad, hakbang-hakbang, bitbit ang marupok na pag-asa na sa unahan ay may ilog ng kaligtasan. Pero ang hindi niya alam, at wala talaga siyang paraan para malaman, ay sa mismong ilalim ng kanyang mga paa, sa ilalim lang ng manipis na layer ng buhangin, ay dumadaloy ang malamig at malinaw na underground river. Sapat para bumuhay ng isang buong grupo sa loob ng maraming taon. Hindi namatay si Thomas dahil wala siyang tubig, kundi dahil hindi niya alam na naroon na pala ang buhay. At yan ang bumabagabag sa akin. Hindi lang ang mismong kwento, kundi ang katotohanang minsan ako si Thomas. Dati akong palaging naghahanap ng oportunidad saan-saan, sugod sa markets, pasok sa kung ano-anong klase, salang sa kahit anong relasyon na baka magbukas ng magandang daan. Iniisip ko dati, basta ginagalingan ko at pinipilit ko, dadating din ang gustong resulta. Pero mali pala ako. Hindi dahil tamad ako, kundi dahil hindi ko tinanong sa sarili ko ang isang napakasimple pero mahalagang tanong. Ano ang tinatayuan ko na hindi ko makita? Naranasan mo na ba yon? Yung parang todo kayod ka na, pero parang hindi mo pa rin maabot ang gusto mo. Palaging sablay? Parang meron kang balabal na hindi mo makita. Ikot ka ng ikot, pero hindi makawala. Kung oo, gusto ko sana samahan mo ko hanggang dulo ng kwentong ito. Kasi naniniwala akong ito ang bahagi na pinakakailangan mong marinig para mabuksan ang isang bagay sa loob mo. Pero bago ko ituloy, gawin mo muna ang isang maliit na bagay para sa sarili mo kung talagang gusto mong mabutas ang manipis na layer ng buhangin na yon.
Kung naniniwala kang sa likod ng lahat ng hirap mo ngayon ay may pinagmumula ng kaunlarang nakatago, mag-comment ka sa video na ito. "Tinatanggap ko ang pagbabago," o kahit anong pangakong gusto mong ipadala sa universo. Iyon ang unang hakbang mo. Magsimula ng ibang signal, isang maalamat na pagpili. Tingnan mo, ang pinakaimportanteng natutunan ko kay Thomas ay hindi sa kanyang pagkamatay, kundi sa masakit na katotohanan na maraming tao ang nabubuhay na parang siya, hindi lang sila bumagsak pa. Araw-araw nilang dinadaanan na pagod ang isipan, parang laging may hinahanap, tuyo ang puso. Kasabay nito, lahat ng kasaganaan na hinahanap nila ay nasa ilalim lang nila, abot kamay, pero natatakpan ng lumang pananaw. At ang layer na yon, hindi gawa ng tadhana, kundi gawa ng mga paniniwalang inangkin nilang totoo, na mahirap yumaman, na limitado ang pera, na ang oportunidad ay para lang sa iba. Ang tagal bago ko naramdaman ito, na ang tanging humahadlang sa akin sa ilog ng kasaganaan ay ang maling mapa sa utak ko. Mali ang mga pinaniwalaan ko. Mali ang pananaw ko. Kaya naligaw ako, hindi ng mundo, kundi ng sarili kong kakayahang tumanggap, hanggang sa nagsimula akong magtanong ng iba. Hindi na, paano ba kumita pa ng pera? Kundi, anong mayroon sa akin na nagtutulak palayo sa pera? At nung nagbago ang tanong, dumating ang sagot. Unti-unti kong nakikita ang bawat pag-iisip ng kakulangan. Tuwing inuulit ko na parang sumpa, hindi ako sapat, wala akong swerte, hindi ako isinilang para yumaman. Lahat ng yon, iyan ang mga buhangin na nakatabon sa tubig. Hindi ko sinasabi to para maramdaman mong may kasalanan ka. Sinasabi ko to para maintindihan mo ang malinaw na katotohanan. Hindi mo kailangang habulin ang yaman. Kailangan mo lang magbukas para tanggapin ito. At ang pagbubukas na iyon ay nagsisimula sa kamalayan. Kapag nakita mong ang mga paniniwala mo ang background software ng bawat resulta ng pera sa buhay mo. Kapag naiintindihan mong kamalayan ang gumagawa ng sitwasyon at hindi baliktad, titigil kang maghanap pa ng tubig sa malalayong lugar. Magsisimula kang maghukay sa kinatatayuan mo. At sinishare ko to hindi lang para sa pagbabago mo. Sinasabi ko dahil gusto kitang maging tunay na mayaman. Hindi lang pera, kundi sa kamalayan, sa kapangyarihan, sa panloob na kalayaan. Kasi naniniwala ako, bawat taong nagiging masagana, nagpaparami ng kasaganaan sa mundo. Kapag hindi ka na nabubuhay sa takot, marunong ka nang magbigay. Kapag di ka na nakikipaglaban para mabuhay, nagsisimula kang mag-ambag. Kapag hindi ka na nakakulong sa kakulangan, positibo ka ng inspirasyon.
Gusto kong mabuhay sa mundong ganyan, na hindi tayo nagkukumpetensya para mabuhay, kundi nagtutulungan para umasenso. Kaya huwag mo lang pakinggan, unawain mo, damhin mo, pumili ka. Hindi para sa akin, para sa iyo. Kasi hindi mo deserve mamatay sa uhaw habang nakatayo ka sa ibabaw ng sarili mong ilog ng buhay. Deserve mong makita, tanggapin, at mabuhay ng buo sa kasaganaan na simula't sapul ay nasa iyo na. Hindi ko pangakong madali yung mapa, pero pangako ko kung sasamahan mo ako hanggang dulo, layer by layer, katotohanan sa katotohanan, hinding-hindi ka na magiging dating ikaw. At yung akala mong pangarap lang, magiging normal mo na. Kaya, kung nandito ka pa, kung nakikinig ka pa, kung sumakit ang puso mo kasi naramdaman mong ikaw si Thomas, mag-iwan ka ng pangako sa baba. "Tinatanggap ko ang pagbabago." Kasi yan ang unang pangungusap na magbubukas ng tubig mo. At nandito ako para samahan ka, hakbang-hakbang, hanggang ikaw na ang hinahanap ng kasaganaan, hindi baliktad. May kwento akong gustong ibahagi, parang simple lang sa umpisa, pero nagising nito ang malalim na pag-unawa sa akin. Minsan, yung hinahanap mo hindi naman talaga malayo, hindi kailangan ng bagong pinuntahan o matinding biyahe. Minsan, tahimik lang siyang naghihintay sa pinakaordinaryong sulok ng buhay mo. Nag-aabang lang na magising ka para makita mo siya. Si Elizabeth, isang batang babae, minana niya ang isang luma at kahoy na kahon mula sa lola niya. Sa kanya noon, parang walang kwenta yung kahon, tambak lang ng papel, lumang dokumento, piraso ng alaala na parang hindi na mahalaga sa batang henerasyon. Tinago niya ito sa attic at napuno ng alikabok habang tumatagal. Hanggang isang araw, wala namang dahilan, binuksan niya at natuklasan ang lumang mga stock certificates ng investments. Mga nakalimutan na ng dekada, pero milyon na pala ang halaga ngayon. Nasa kanya na pala ang kayamanan, pero naging totoo lang ito nang tumigil siya, binuksan, at tunay na tinignan. Ang kwento ni Elizabeth, hindi lang tungkol sa pera. Isa itong malakas na metapora kung paano kalimitan natin hindi nakikita ang pinakamahalaga kasi iniisip nating masyado na itong pamilyar, luma o walang kwenta. Pero minsan, diyan mismo nakatago ang tunay na kasaganaan. Nalaman ko ito nung binalikan ko ang sariling buhay ko. Akala ko dati, darating ang kayamanan sa pambihirang ideya, malaking proyekto, o malawakan na pagtalon. Laging naghahanap ako sa hinaharap, sa mga taong di ko pa nakikilala, sa mga lugar na di ko pa napupuntahan.
Hindi ko napansin sa sarili kong bahay, sa mga kakayahan kong meron na, sa mga relasyon na inisip kong ordinaryo lang. May mga pinto na palang naghihintay mabuksan. Pero hindi ko nakita kasi hindi ko pinansin at hindi ko tiningnan ng mas malalim. Sa panahon ngayon, tinuturuan tayong laging lumabas ng sarili, habulin ang mas marami, i-upgrade lahat. Pero na-realize ko na may kasaganang hindi mo makikita sa bago, kundi sa mga bagay na nariyan na at hindi lang nakita sa tamang paraan. Madalas, ang yaman ay hindi kailangang likhain. Kailangan lang makilala. Tulad ni Elizabeth, hindi niya kailangang may gawin para lumitaw ang pera. Binuksan lang niya ang kahon at napagtanto kung anong meron siya. Naalala ko lahat ng beses na pinalampas ko ang mga kahon sa buhay ko. Kakayahan na minamaliit ko. Oportunidad na hindi ko sineryoso. Usapan na inisip kong wala lang pala, pero naging susi sana sa koneksyon. Binababa natin ang halaga ng pamilyar. Doon madalas nadudulas at nailalayo sa atin ang yaman. Binago ko ang ugali ko. Imbes na magmadali sa bago, binalikan ko ang buhay ko. Yung mga hindi ko natapos na proyekto, mga dating kaibigan na di ko na nakakausap ng matagal, mga ideyang dati ay binitawan ko dahil mali ang panahon. May nangyari na kakaiba. Habang binubuksan ko ang mga kahon sa sarili ko, biglang may mga pinto ring nabubuksan sa labas. Isang dating kaibigan na dati kong tinrabaho pero hindi naging successful, biglang nagpakilala ng malaking business partner. Dating proyekto na walang kita, nung binalikan ng bago kong pananaw, naging susi pala ng kita. Yung mga luma, hindi na luma pag bago ang tingin mo, at doon nagbago lahat. Naniniwala ako na karamihan sa atin ay hindi naman talaga kulang sa oportunidad o resources. Kadalasan, kulang lang tayo ng kakayahan na makita ang tunay na halaga ng mga bagay na masyado nang malapit, masyado nang pamilyar. Parang isang madilim na kwarto na puno ng yaman. Pero hindi mo kailanman sinindihan ang ilaw. Hindi dahil wala ka namang ilaw, kundi dahil hindi mo kailanman inisip na may mahalaga sa kwartong iyon. Gusto kong maintindihan mo ito. Yung yaman na matagal mo nang hinihintay, maaaring nandyan lang din sa kwartong iyon. Sa isang skill na natutunan mo noon pero di mo na-develop. Sa isang relasyon na nabuo mo pero di mo na-unlock. Sa karanasang naranasan mo pero hindi mo alam paano gawing bago. Lahat ng bagay pwedeng maging bukal ng kasaganaan kung willing ka lang muling tumingin. Simula nung nagbago ang pananaw ko, hindi ko na itinuturing na rutinaryo ang bawat araw. Treasure chest na siya na naghihintay mahanap.
Bawat pag-uusap pwedeng maging oportunidad. Bawat lumang bagay pwedeng maging clue. Bawat damdaming lumalabas sa araw-araw, parang mapa na ibinabalik ako sa sarili ko. At mula doon, mas napapalapit ako sa kabuuan. Hindi na ako naghihintay ng malalaking pangyayari. Pinipili ko ng mabuhay ng malalim sa maliliit na bagay dahil alam ko ngayon na yung kahon ni Elizabeth ay hindi lang basta kwento. Talinhaga ito kung paanong sinusubok tayo ng universo araw-araw. Hindi sa pamamagitan ng kakulangan kundi ng pagtatago. Maaaring iniisip mong nadaanan mo na lahat. Pero gusto ko lang sabihin ito ng mahinahon. Baka hindi mo pa nabubuksan ang pinakamahalagang kahon. At baka yung kahon na yon hindi naman malayo sa'yo. Baka nasa nakalimutang alaala, sa pagkabigong itinago mo masyadong mabilis, sa passion mo noong bata ka na iniwan mo na, o baka nga sa kung paano mo tingnan ang sarili mo araw-araw. Kapag nagbago ka ng pananaw, ang luma nagiging bago.